Ay, Kap, magandang araw po.
Manang Bebang, may public information drive na gagawin ang Maynilad tungkol sa paparating na proyekto nila. Ito yung flyer. Dahil malapit ang tindahan niyo sa mga possible sites, magandang makakapunta ka. Nakakaapekto kasi ang construction works sa trapiko maski sa mga maliliit na kalsada.
Okay, sige. Salamat.
Maginhawang araw po. Ako si Dong at narito kami para magbigay ng abiso ukol sa isasagawang pipe replacement project sa inyong lugar. Malaking proyekto ito, kaya magdudulot po ito ng pansamantalang abala lalo na sa traffic. Ngayon pa lang ay humingi na kami ng paumanhin at mas mahabang pasensya para dito.
Naku, pansamantala. Aabutin na naman kayo ng forever dyan.
Naiintindihan namin kayo. Kami man ay naiinis din kapag naiipit sa traffic. Gayunpaman, kailangan na talaga namin palitan ang mga tubo sa inyong lugar. Lumang-luma na kasi ang mga ito kaya hindi na rin maganda ang kondisyon. Sa totoo lang, ang iba sa mga nakalatag na pipe ay matanda pa sa atin. Kaya may leaks na ang ilang bahagi nito at nakakadagdag naman sa aming N R W o Non-Revenue Water. N R W ang tawag sa tubig na nawawala o hindi binabayaran mula sa sistema ng isang water utility tulad ng mga tagas, iligal na koneksyon o di wastong pagsukat sa metro ng tubig.
Ano nga bang ginagawa niyo dyan sa natatapon na tubig sa leaks? Sinisingil niyo ba yun sa amin?
Hindi po, dahil hindi naman dumaan ang tubig na yon sa inyong metro. Pero may epekto pa rin sa inyo ang N R W kung hindi ito ma-address. Ang mga tagas ay maaaring magdulot ng paghina ng pressure ng tubig at syempre, yung natatapon na tubig ay sayang lalo at limitado ang ating supply. Sa halip na magamit ito, natatapon lang. Kaya kailangan natin magawa ang pipe replacement project sa lalong madaling panahon. Hindi na rin kasi kakasya sa mga lumang tubo na ito ang lumalaking volume requirement ng customers. Sadyang nag-iba na ang pangangailangan o demand sa tubig ngayon kumpara noong inilatag ito, lalo at palaki ng palaki ang ating populasyon.
Sige, gets na namin kung bakit kailangan niyong gawin yan. Pero sana naman huwag masyadong matagal.
Yan po talaga ang goal namin. Sa totoo lang, pabor din po sa amin kung mas maaga matatapos ang proyekto. Gayunpaman, kailangan namin siguruhin na maayos talaga ang pagkakalatag ng mga bagong tubo, kaya ayaw din natin madaliin. Dapat tama ang trabaho. Pakiusap lang po namin sa inyo, pati na rin kina Kapitan, na sana ay suportahan nyo ang aming proyekto, lalo na sa pagbibigay ng permits. Mag-ingat din po tayo tuwing mapapadaan sa aming work sites.
Ngayon, malinaw na kung para saan ang mga proyekto na ito. Nakakaasa kayo na makikipagtulungan kami.
Sige, lagi kong alalahanin ang mga sinabi niyo para hindi ako mainis sa mga idudulot ito sa amin.
Kailangan nga natin yan!
Salamat po. Lagi nating tandaan, may kaunting abala man ngayon, malaking ginhawa naman ang dala sa mga susunod na taon.